Hello, good morning, Day. Good morning, maayong buntag sa tanan. Good morning diri, Day. Mapay paghuman na mo og habal sa akong bana, Day. Dako kay kog bangag, Day. So mag-open ta, Day, mag-unboxing ta, Day. Nag-order kog sanina sa akong amiga. Ang pangalan niya si Carmede. Diri sa diri sa Facebook ba. Nya nag-order ko siya sanina kay nindot man siya mga sanina yot, mga Zara yot. Oh, ang nanay naabot, wala lang nako na unboxing kay nalimot ko kay na-excite ko ba. Utuunan niyang gisend sa kuha karon. Nasa gisend sa kuha, another one, another two. Oh, nasa TikTok. Unsa to pangalan sa TikTok oy? Mina Lextery. Oh, dito mo day mag-live na siya day, pirmi na siya mag-live. Magkuan mga sanina, mga nindot day ha. Wala ko niya gisugo day, magkuan day, mag-promote day. Pero share lang nako kay nindot kay mga item. Oh. Wait. First, first of the box. Tawa ha. Isa. Isa. Ipakapinan man ni niya day. Ay, ra gyud ni si Carmede oy. Wow! Sandal! Wow, thank you, day. Day, nalimot kag tanggal sa tag, day. Thank you, day. Ano, klaro kang tag, day, yot. <laughs> Thank you. <laughs> Nindot na siya, day. Thank you, day. Sa man day, naka-plastic lagi ni tanan, day. Usikag plastic, oy. Oh, napagyod. Wow, lipstick. Wow! Chanel siya, yot. Chanel nino or Dior. Wala, ninduta, oy, giatay. Kabalo lagi kayot, nga hilig kog lipstick, yot. Salamat, yot. Hala, Dior, yot. Iya, yawa. Hala ka nice. Laisyo, yot. Pre ra ni. Pre. Wow! Thank you, yot. Hala, ganahan ko ani, yot. Wow! Kabalo lagi kayot, no. Kusog, galit ako mangluspad. Hala, ganahan ko ani, giatay. Hala, mahal ra ba ni day? Dior. Hala, inatay. Ka nice. Ush, hala. Yot! Mag-order pa ko, yot! Yawa, gilibre ko niya sandal ug lipstick. Tulo ka lipstick, oh. Oh, tantawa na. Oh, wow, giatay. Open pa ta, day. Wait lang. Kanay, mana ni akong order, mga sanina. Pag gilibrehan ko niya og Dior, tulo ka buok lipstick og sandal. Oh, sandal, oh. Lagi atay, ninduta ani, uy. Nindot siya, oh, kay ang parasan Alexis Bindel. Oh, nindot siya, yot. Oh. Wow. Mag-open tani be, mag-open tani. Mura siya kaning kwan ba, kaning sandal sa akong mama sa una. Oh, thank you, yot. Wait yot ha, mag-open pa ko yot sa akong gi-order nimo, yot. Lo, daghan lagi kay ni, gipakapinan gyud ni niya ba, giatay uy. Wow! <coughs> Sorry. Lo, wow, nice kay yot. Pamburikat siya, yot. Daganahan ko Zara na, yot. Oh. Lo, nice siya, oh. Ako ni isukod unya. Bagay kani sa kuha kay bagay ni sa kuha kay taas ba ko kuan, kasway.
Lo, nindot siya yut. Thank you yut. Oh, Zara siya yut. Oh, forty-nine dollars na siya pero nahimo na lang ning pila to oy. Upat lima kuan man siguro to. Barato ra, I swear. Iya bitong TikTok guys kay kuan Luxury Mina Luxury Mina like M I Mina. Basta ikaw na spelling diha ay. Oh, nindot ka siya ay. Ginoo ko lot mahal biya ni sa Zara. Barato na kay sa iyaha day. Kuan man siguro barato ra kay ni sa iyaha, promise. Binandel man gud siya mohatag. Pag ma-board siya ba mohatag siya. Wala giatay ninduta uy pisti. Extra small baya ko la bagay kini sa kuha ay mura kog kuan ani mangumpra og isda. Wala yut bagay kani sa akong kuan yut sandal yut. Oh. Wala nice siya yut. Thank you yut. Oh. Ako na isukod unya ha. Unya na nato na isukod. Kay magkaon sa tagpamahaw kay gigutom ra bata basig makakulata tagbana ning kalaki. Hala ganahan ko ani ay. Hala pag uli og Pilipinas ay. Hala yut, nindot yut. Uy, giatay la daghan kay gisin sa animal uy. Una pag yun oh, la ganahan ko aning black. <gasps> Pa my favorite is black yut. Ala yut, bagay kani sa kuha yut. Hala yut, I love you. Thank you yut. Lo, nice kay yut. Giatay uy. Nice kay yut. Ako ni. Unya na nako isukod big giatay. Hala nice. Ah. <laughs> Mm. Laisyo kay yut. Ganahan ko ani pang upis-upis oh. Oh, bisag wa tay opisina hala, larga. Nindot kani mag-short ka. Katong gi-order nako niya nga sa atong una na puti ato nga shirt bagay kay ani perfect. Hala nice siya. Lo giatay uy, yut. Thank you yut. Thank you yut. Thank you Day Mina Cardi. Thank you Day. Mag-order pa ko more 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 blessing you come. Come again another day. Thank you.